Tagal di ginamit mga guys, no? Kaya natuktukan ang iya bottom bracket. So babayluhan na lang natin ang bearing at siyempre dahil may ko ng kanyang mga haba, ay binuklas ko na lang, no? Para naman isa lang sa pagkuskos kag mabasyahan kag mapiswitan, no? <laughs> Nagtinaw ang animal, ay di puta. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Ba may bisita na naman ako. Oh, ay ala, isang bike mga guys. Stock pa ito mga guys, no? Sabi sa akin ni Idol, hindi niya daw nagamit ng matagal. Ay, kaluoy man niya. Ah. <laughs> So bale yung gagawin natin dito mga guys, no? Ay maglilimpyo tayo, sabi ni Idol sa akin, bottom bracket, hub lang daw, kadina, kags, limpyuhan natin, no? Tapos hindi daw, sabi niya sa akin, ay wag mo nang hugasan kasi nga mababasa daw. <laughs> Ay alam, mabasa ang animal ya. At dahil nga nabaklas na natin mga guys yung mga crankset, wheel set.
Gago!
Ito naman yung ano kinakas ko, yung kadina niya kasi nga madamo ng tuktok. So pagkatapos mga guys, kailangan muna natin itong trapuhan kasi nga sabi ni Idol sa akon, hindi daw hugasan. <laughs> Alan hadlock siya sa basa. <laughs> Ay ala, ako ya hindi. <laughs>
Wow!
So bali naambal ko na sa inyo kanina mga guys, no? Stock pa yung hub bike ni Idol, no? So bali yung hub niya is ball bearing pa. So yung ginawa natin mga guys, no? Gamit naman tayo dito ng special tool. So iyon na, nakita nyo na yung unod niya, nagtutok-tok na siya mga guys, no? Ganyan talaga ka mga guys kadalasan nangyayari sa mga bike na ano ay hindi bala ginagamit ha, o ginamit man siya tapos in-stock na madugay, di ganyan yun, no? Ganyan kanya. <laughs> Ay, pasensya mga guys, sana pipilo talaga yung dila ko minsan ba, medyo natutulon ko. <laughs> So ayan na nga rin mga guys, no, natapos ko na limpyuhan ang kanyang gulong-gulong ay mga hub niya. Ito naman tayo, oh. Bali binuklas ko na mga guys ang kanyang bottom bracket at siyempre pupulpugin naman natin ito ng malit, no, para lalabas yung bearing niya nag-aalog-alog. So sabi sa akin ni Idol, ang hindi naman namin ay palitan ko na lang daw, kaya hindi ko na hinugasan yung kanyang biring-biring, no. Bali ito na lang mga guys, so yung axle, pre-hub, tsaka yung B B C yung hinugasan ni Maninoy ninyo. Siyempre, hindi tayo nakalimot sa kanyang cogs at tsaka crankset. Ah, ang kiya kadina, oh grabe. Parang ano na, istiwitis na, parang duga ng adobo ba, oh. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Para maukas mga guys yung dagta na lang islangis at saka mga kiki niya, no. Siyempre, piniswitan natin ng tubig-tubig. And then, ito na, uh, air pressure naman mga guys yung ginamit natin sa pagpiswit. Oh, baw, nagtalalabog ng mga nabilin-bilin yung mga hugaw-hugaw. Ah, oh. <laughs> At dahil nga malimpyo na mga guys yung mga pisa-pisa niya, siyempre kukuha na tayo dito ng six eight zero five na si Binim mga guys.
Gago!
Oh, na biring-biring ba, te? Kay kulang ang iya papadanlog, siyempre dugangan natin ito, no? Sabay taklob kagmag butang papadanlog sa iya B B C L para naman magugot-hugot si Maninoy ninyo, ay hindi siya magtitiga. Oh. <laughs> Lay ng tiga, hindi puta.
Nung matapos ko na mga guys yung bottom bracket, no, so dito naman tayo. Oh, bali binalik ko na yung pulse niya mga guys, no, tsaka yung stock na spring. Tapos nilagyan na natin ng maliliit na ball bearing. Oh, tapos igugulo na natin yung kanyang axle, no, para naman matistingan mamaya ni Maninoy ninyo kung nagauni-uni na siya. O sige na, pamatiin na. So ayan na nga ni mga guys, no, nabali na matian na ninyo yung uni-uni ng stock na spring ni Idol. Siyempre, babalik na natin yung kanya mga gulong-gulong. Bali inuna ko muna sa harapan, tapos sa likodan, tapos ito na, kinabit na natin mga guys yung kanya bottom bracket, no. Medyo gutot-gutot lang ng kunti, ah. Wag lang sobra, baka ma maguba ba, oh. <laughs> Ay, di puta. Bago natin mga guys to i-plaster yung chain niya, siyempre pinatiring-tiring muna ni Maninoy ninyo yung crankset, no, para malaman ko kung nagsasapnot sa ate, kaya hindi na siya sapnot, ate plaster ta na, oh. <laughs> So ayan dyan na mga guys, no, natakod na natin tanan. So hanggang dito na lang si Maninoy ninyo, no, dahil smooth na smooth na yung mukha ng aking inubra. So maraming salamat, no, sa susunod naman ulit. Paalam na po. God bless to all. Bye bye. <laughs>